Yo, magandang umaga sa inyo mga kabrosis. Andito si Chip. Chip, ano ba? Wala alamang?
Wala pa.
Wala, wala pa. Ngayon, ah, magtutuwid tayo ng ehe dito. Problema, nawala na naman yung tripod natin. Hindi malaman kung sinong gumalaw o humiram. Hindi man sinasabi. Eto. Pakita ko sa inyo yung ehe na liko sa bandang dulo lang naman. Ayan, bali ito yung ating tutuwid sa dulo. Ayan, oh. Ah, yun, yun, dumikit, oh. Ayan. Iikot ulit natin. Ayan, kumawang. Ayan, yan lang ang dulo. Yun. Asan ba tata mo?
Saan daw? Ito, ito, tinatanong.
Ha? Uy, tinatanong nga, halika dito. Ha? Ano ginagawa?
Dito ko tinatanong ito nga.
Nagpapa, nagpapatuwid ng ehe eh, iniwan dito. Nagano? Ihagis ko mo to sa dagat ng ehe niya.
Lalo ko maganda.
Ito, pamalo natin ito.
Pangalan, babae na oo.
Para hindi maano yung ehe.
Kapag tinawag eh, ah, ano? Ano, magkakain? Oo.
Ilang gatang?
Yata pala, susunod ako. <laughs>
Sumisigaw pa na be. Ano? Magsasayang ako. Ay, ilang, ilang gatang?
Lagatang. <laughs> So, mababay ka sa asawa mo kaya?
Oo. Ayos lang naman yun.
Hindi ka napunta eh.
Mahirap yun, di nasunod.
Oo, yan talaga yung mahirap yan.
Lagi mag-aaway yun.
Grabe yun. Tama lang yun.
Yan, porque sumunod kay ano na, no?
Oo, ganun nga.
Ikaw?
Hindi.
No? Eh, kaya?
Ay, basta hindi. At tumagay ko, ano ba? Ano ka?
Oo, mamaya.
Agad na, agad sa utang laang.
Kaya ba niya si
Utang, ay agad sa kanya, utang, utang. Mo utang eh.
Bilis, bilis ka rin.
Hmm.
Ha?
Kasi dulo.
Ban, ayun eh. Serve, hindi serve ya. Pag nasira, o, oh, ako na lang dyan nakakasapa, yes, yes, ano.
Sir ba yan, no?
Basta yung mga talaga sa akin, mapupunta yung mga makinang yan.
Oo.
Sabay niya dadalhin mo, dadaan sa pala yan.
Hmm.
Eh,
Oh, sa'yo na, ayun na, bago pa.
bibili ako dyan. Tapos ano, eh, wala mong pera. Kaya baloy?
Madaming bola ngayon dyan nilalagay, no?
Okay, mahaba dyan. Kulit na yun.
Hindi ba yan? Hindi na yan. P R A umawak niyan eh.
Ano?
P R A.
P R A? Ano yun?
Hmm. Ha?
P R A?
P R A.
Gobyerno?
Hmm. Eh yan, ano namin na yan. Pera yan.
Pera.
Eh, nasa tambay na yan. Pag nagkasa tambay, ayun.
Ito rin palo eh.
Yung
Pangalan.
Wala pa. Eh, di pa nadating yung machine dahil sa pagkain.
Ah, dadating pa, may dadating.
Oo, dadating.
Mahawa ng pamukpok.
Pa rin.
Hmm. Ito, pakita ko sa inyo yung kanyang liko. Medyo nakukuha-kuha na natin. Mahirap lang kasi yung pinakadulo talaga. Pag yung thread ang naliko sa ehe, napakahirap tuwirin. At ah, pamalo natin ay kahoy lang. Ito, pakita ko sa inyo. Yung kanina talagang dumidikit na maigi. Ayan, oh. Oh. Bahagyang bahagya, gabuhok na lang ang kanyang ano. Ah. Kanina talagang dumidikit eh. Ayan. Ayan, okay na. Natawid na natin yung liko. Wala na.
Seven na, seven no.
Lilikuin na naman to ng piloto.
Na, seven na eh.
Shoutout sa mga baser. At pag yung L C A pinapalo, hindi raw kayang patipirin sa gasolina. Ah, ito L C. Ayan, ito L C na to. Pinapalo to sa iba. Ngayon, lumakas sa gasolina. O pinapalo uli sa akin, okay na na uli. Hanggang dito na yung video. Bye-bye na.